Hello, Seafam! Samahan niyo po kaming libutin ang Norwegian Sky! Hello, Seafam!
Hello mga ka-Seafam! Sa araw na ito, nabigyan kaming mga pamilya ng seafarers ng pagkakataong mag-tour sa isang cruise ship. Ito ay ang Norwegian Sky kung saan maraming Pilipinong seafarers ay nagtatrabaho kasama ng mga iba't ibang nationalities.
Welcome, Seafam.
Hello, good morning.
Welcome aboard.
Welcome on board, Seafam.
Our chef Maki, he's one of our executive sea chef on board.
Sobrang excited at kabado ang feeling sa unang tapak sa cruise ship. Pero pagpasok sa loob, na-amaze ako sa ganda nito. Napakalinis. At napaka-friendly pa ng mga crew. Lahat sila nakangiti. Nakita ko ang mga iba't ibang lahi na nagtatrabaho dito. Lahat sila dumadaan sa matinding training at maraming certification para makapagtrabaho sa barko. Ang contract ng crew ay tumatagal ng around 9 months. Kahit dama ang pagod at pangungulila nila sa pamilya, nagpapatuloy pa rin sila para sa mga mahal sa buhay.
Welcome, Seafam. My name is Jombi. I'm one of the manager on board. And welcome to, this is the Palace, one of the main dining rooms here in the Norwegian Sky. We have two main dining rooms, the Palace and the Crossings restaurant. Okay, we'll go ahead. This way, please.
At dahil dito, mas lalo kong na-appreciate ang hirap ng trabaho ng asawa ko sa barko. Lalo na nung nakita ko kung gaanong kalayo ang nilalakad niya. Mahirap pala talaga yung trabahong ginagampanan niya sa araw-araw. Nakakapagod pero tinitiis niya para sa amin ng mga anak namin. Isang karangalan para sa isang may bahay ng marino ang masaksihan at malibot ang barko kung saan siya nagtatrabaho. Nakaka-proud pero may halong lungkot kasi nasaksihan namin ang hirap at pagod nila pero kaya pa rin nilang ngumiti at mag-welcome sa mga pasahero.
Hello, Seafam.
Hello, Seafam!
Ang mga staff at crew ay maalaga at nakangiti mula nung sumampa kami hanggang sa bumaba. Masayang makasalamuha ang mga kababayan natin, pati ang iba't ibang lahi na naglilingkod dito. Ako ay nagmamalaki at nasisiyahang makita na maraming nagtitiwala sa ating mga kapwa Pilipino dahil sa sipag at angking talino. Pero kailangan pa nilang lumayo sa pamilya para makapagtaguyod ng magandang buhay. Mahirap mawalay sa pamilya ng matagal. Malaking sakripisyo ito para sa kinabukasan, lalo na sa mga anak. Sana ay ma-appreciate din ito ng mga anak namin. Salamat Seafam sa pagbibigay sa amin ng pagkakataong makapasok at malibot ang Norwegian Sky. Hinding-hindi namin malilimutan ang araw na ito. Yakap at pagmamahal para sa lahat ng mga seafarers at sa kanilang mga pamilyang nagsasakripisyo para sa magandang kinabukasan.